Gusto kong malaman kung...
Mga Alipio! Mga Alipio! May away yung sa labas! Andun yung mga Villamar!
Sandali lang.
Nagkamali ka ng binabangga, Carding Villamar. Kahit na anong gawin mo, hindi ka pa rin po pwedeng pumareha sa amin. Kaya, kung ayaw mo maperwisyo ang pamumuhay ninyo, humalik ka sa lupa. Halik!
Chong!
Baka gusto mo, ngayon pa lamang simulan ko na ang pamimperwisyo. Halik sa lupa! Halik!
Wag, Chong!
Wag, Chong! Wag!
<laughs> Matapang daw. At may paninindigan ng mga Villamar. Eto! Isang Villamar, humahalik sa lupa! <laughs> Oh, nakapagalis na tayong malas. Una tayo!
Tayo na!
Pa! Sabihin mo sa piloto, babalik na tayo na Maynila. Ano? Sabihin mo sa piloto, babalik na tayo na Maynila.
Sir, Maynila po tayo. Balik na tayo.
Ano yun?
Goodbye.
Ano nangyari? Wala. Masyado yata sila mabigat na dalawa eh. Nahulog.
Ano namang gulong nangyari doon, kuya? Siguro kayo na namang hinahabol ng mga pulis, ano?
Ah, hindi. Yung babae nandudukot. Yung nakabanggaan namin.
Nandudukot?
Oo nga eh. Pati nga ako gustong dukutan eh.
Oh.
Ayun.
Eh, alam mo kasi...
Ano, ganito yun eh.
Oo, eh.
Hayop ka, Karding! Tumira ka na naman, ano?
Ah, Chief, anong tinira? Ano ibig sabihin nun?
Hoy! Dito ko tumaro tumama.
Nako, masama yan. Pagbibintang sa kapwa. Pwede ko kayo demanda niyan. That's construction of justice. Ah, obstruction of justice. I will demand you.
Hoy, Karding! Kilala kita!
Teka, Chief naman, oh. Sige, so kapkapan niyo kami. Tinutulak mo ako, eh. Galit ka ata.
O ano? Wala, di ba?
Eh, wala naman pala eh.
O, kita nyo, matagal na akong ano eh. Straight going na ako, Chief eh.
Going straight, kuya.
Going straight, Chief. Ah, ang mabuti pa, ialis nyo sa harapan ko to bago kay demanda to. Alis nyo sa harapan ko yan!
Halika na. Turo ka ng turo.
O, walang ya! Gagawin nyo pa akong magnanakaw.
Yung wallet!
Ano?
Yung wallet!
Sinisigaw mo yata ako eh.
Eh, di ba yung nasa iyo yung ano?
Huwag ka nang maingay!
Di ba yung...
Ang hirap sa'yo ha, puro ka...
Aray?
Pare, may nakita kang babae. Mataas, maiksi ang buhok, melunal.
Doon tumakbo yung babae na habol ng pulis!
Huwag mo akong sisigawan, ha?
Aray!
Okay ba, kumain na?
Hindi pa, kuya eh.
Ikaw.
Sige nga dyan!
Uy. Mga to ha.
Karding! Mga walang modo! Walang respeto! Sinampal na naman ako. Kanina yung babae, sinampal ako dito. Tapos siya ngayon, sinampal ako dito.
Sa kasi ng palito?
Dito, tsaka dito.
Batok na ba? Bakit di mo napakan agad?
Eh, lalaki nun eh.
Hirap sa'yo, puro kasumbong.
Kuya, nangako ka sa mga bata na pakakainin mo sila.
Nangako ba ako?
Di ba sabi mo pakakainin mo sila sa restaurant?
Oo, tama, Karding.
Oo.
Sabi mo, pakakainin mo yung limang bata. Tsaka ako.
Oo. Kain tayo.
Oh, halika. Sundin natin mga bata, tapos kumain tayo ng marami.
Kuya Carding, halika na, kain na tayo, dali.